Magandang hapon guys, may inaayos ako dito na pangkuryente ng isda. Fish stunner o kaya fish shocker. Ang diferensya, ang diferensya daw niya ay mahina ang kuryente niya dito, sabi ng may-ari. Testing natin. Nilagay ko sa adapter na twelve volts. Saksak ko. Yan, may power na. I-check natin sa multitester. Dapat hanggang dito yung voltahe niya. Testing natin. Pindutin ko yung switch para gagana yung blower tsaka yung high voltage niya. Ito yung switch niya. Tingnan natin sa multitester. Yan. Ayan o, bumababa. Patayin ko. Tapos i-switch ko ulit. Bumababa o. Dapat steady yan sana. Patayin ko ulit. I-switch ko ulit. Bumababa talaga. Yan o, fifty volts na lang. Ay, two hundred volts pala. Kasi nakasit tayo sa one thousand. Yan na, fifty-five, fifty. Ay, sixty pala yon kanina. Tapos fifty. Yan, bumababa na. Okay guys, buksan ko muna. Ito na guys, nabuksan ko na. Ito yung MOSFET niya, apat. Discharge muna natin para hindi tayo makuryente. Ayan, wala na. Ito, i-check ko muna itong apat kasi wala tayong tagahawak. Tsaka i-check din natin yung mga pisa na iba dito.
Okay guys, na-check ko na yung mga pyesa dito. Okay naman. Ang nakita kong diferensya ay itong potentiometer. Ito. five hundred K. Open na. Tanggalin ko muna yung socket. Tsaka yung nut niya dito. Ito. I-check natin ngayon. Ay, wala pala akong tagahawak. Yan o guys, five hundred K. Yan. Open na yan. Check natin sa times ten K. Dito yung continuity niya. Parang resistor ito. Nawala na. Open na. Palitan ko muna. Hanap, hanap muna ako ng ipapalit. Guys, may ikakabit na ako. Nakabili na ako sa online. Wala kasi akong nahanap dito. Kaya bumili na lang ako. May sakit na rin ito. Ito yung dati. Ito. Check natin tong luma. five hundred K. Set natin sa times ten K. Diyan. Ito yung luma. I-check natin tong luma. Dapat pumapalo siya hanggang dito. Diyan o sa may fifty. Yan, open. Open. Itong bago. Check natin. Ayun, meron.
Okay guys, ikabit ko muna. Ito na, ilagay ko na. Ito na yon. Testing na natin. Nailagay ko na dito sa positive. Ang gagamitin natin itong adapter na twelve volts. Konekta natin yung negative. Yan, umilaw na. Check natin dito. Dapat may output voltage siya hanggang dito. Dati bumababa. Tapos pindutin natin itong switch. Yon. Dati kahit nakapindot ka dito, bumababa yan. Bumabalik na ganon. Pagbitawan mo, bumababa, tsaka lang bababa. Yan. Tapos switch ulit. Yan. Okay guys, hanggang dito na lamang ang aking video. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, pindutin mo na yung subscribe button. At huwag mo na rin kalimutang pindutin yung notification bell para updated ka sa i-upload kong mga bagong videos. Maraming salamat. See you next time.